Ang paboritong lutuin na ulam ng aking lola ang aking lulutuin ngayon para sa aming ulam hapunan. Alas tres ng hapon ay pumunta ako sa talipapa na bente bente ang kanilang tinda. Bumili ako ng sibuyas na puti, kamatis at sili na green haba. Pagdating ko sa boarding house ay agad kong inasikaso na magluto nitong lupoy. Hinugasan ko na ding mabuti itong mga samya at gulay na aking ihahalo. Itong luto ko sa lupoy ay nakita ko at natutunan ko sa aking lola na pumanaw na. Ang hiwa ko pala dito sa kamatis ay maliliit lamang, tapos inalis ko ang mga buto. At sa tuwing magluluto ako ng ganitong ulam ay palaging naaalala ko ang aking lola. Gustong gusto ko din dito na sibuyas na puti ang ginagamit, pero pwedeng pwede din yung sibuyas na pula. Dalawang piraso ang ginamit ko at ganitong hiwa lang ang ginawa ko. Kapag may dried lupoy po kayo ay pwede nyo po ito subukan. Hiniwa-hiwa ko na din itong dalawang piraso ng sili na katulad sa hiwa ng pansisig. Mas kapit kasi ang anghang ng sili kapag ganito ang pagkakahiwa. Binalatan at hiniwa-hiwa ko na din itong tatlong pirasong ngipin ng bawang. Aywan ko ba sa Nanay Nelia ko, ang tawag niya sa butil ng bawang ay ngipin ng bawang. Pagkatapos ko lahat paghihiwain ng mga gulay at samya ay diretso na agad ako dito sa lutuan. Medyo may sikat pa ng araw pero palubog na din ang araw ng mga oras na yan. Itong lupoy ay isasangag ko muna sa mainit na mantika. Bale, ito nga pala yung galing pa sa aming probinsya. Hindi ko nilahat yung nasa supot. Ito ay mga dalawang dakot lang ng aking kamay. Huwag nga pala puro sangag lang ang gawin natin sa dried lupoy. Yung ganitong klase naman ang gawin nating luto, mas pasarapin pa natin. Pagkasangag natin ng lupoy ay iset aside lang muna, tapos magpapainit lang ng mantika ulit. At magigisa naman ng bawang at sibuyas. Halu-haluin natin hanggang matusta ang bawang at malanta ang sibuyas. Pagkatapos, ilagay ang kamatis. Imekos-mekos lang hanggang maghiwalay yung balat at laman ng kamatis. Saka naman ilalagay itong dried na lupoy. At ayan, minekos-mekos na ni Insan. Maglalagay din ako ng tubig para maging sabaw at tansya lang ang pagkakalagay ko. Naglagay na din ako ng konting pampalasa gaya ng tak-tak-tak, ajinomoto, asin at paminta. At syempre, tinitikman ko palagi ang luto ko kung okay na ba ang lasa. Ang tawag nga pala namin sa ganitong luto ng ulam ay ginisa sa kamatis na dried lupoy. At panghuli, ilagay natin ang hiniwa-hiwa na siling green haba. Mas masarap kasi sa luto na ito kapag may kasamang anghang. Yung mga ganitong klase ng ulam ang namimiss ko dahil bukod sa mura na ay talagang masarap. At ayan na, luto na ang aming simpleng ulam hapunan.
Sold na naman at busog nito ang mga anak ni Nanay Nelia. Extra rice is waving na naman. Sira ang diet namin pag ito ang ulam. At ayan na, kain po tayo mga kabukid at thank you Lord sa simpleng luto kong ulam. Kaya kung nag-iisip kayo ng murang ulam ideas ay gayahin nyo na po ito. Low budget lang at di ka pagagastos ng one hundred pesos. Sure na maitatawid mo na ang isiping ulam ngayong hapunan para sa iyong pamilya. Salamat sa aking lola, natutunan ko ang luto niyang ito. So paano, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!